What's up mga kasenso at uh, kumusta ho kayo? Sa video na ito ay uh, tatalakayin natin yung uh, about fasting or pag-aayuno. So kung ikaw ay uh, gusto mo ring pumayat ng mabilis, tapusin mo ang video na to kasi ito yung uh, diskarte or life hack, no, na pwede mong gawin para uh, ma-achieve mo yung fitness goal mo. At kung ngayon lang tayo nagkita, ako nga pala si Erwin Erquilang, isa po akong uh, bumbero, entrepreneur at isang uh, fitness enthusiast, no? So ngayon ay i-share ko sa iyo yung uh, diskarte ko or yung isang uh, tekniko kung paano ako pumayat ng mabilis at uh, kung uh, paano ko na-maintain yung uh, normal na B M I ko. At bago ko i-share sa iyo kasenso yung uh, benefits of fasting, so pakinggan nyo muna yung uh, totoong kwento ng uh, fitness journey ko. So way back mga twenty fifteen ay uh, bagong pasok ako sa B F P. So uh, nagkaroon kami ng orientation program no, na one month. So yun ay uh, lecture at kasabay nun ay may mga uh, exercise at training. So sa time na yun ay uh, lumiit ako from uh, sixty-eight kilograms down to sixty kilograms, no. So after nung uh, program na yun ay inassign kami sa mga istasyon, no. So uh, balik kami sa kanya-kanyang lugar namin. So na-assign kami sa istasyon at yun nga, uh, sa istasyon ay uh, parang uh, napabayaan ko yung sarili ko, no. So naging relax ako. So kung ano-ano yung mga kinakain kasi hindi pa ako health conscious noon eh. So mga matatamis na inumin, no? Uh, highly processed foods at uh, uh, malakas din akong uminom noon, no, sa time na yon. Hanggang sa in a span of two years, so hindi ko namamalayan na unti-unti nang uh, nadagdagan yung timbang ko na from sixty kilograms nadagdagan ako ng mga eight kilos, no, naging sixty-eight. At napansin ko rin sa time na yon ay uh, madalas akong nagkakasakit, no, nagkakasipon, nagkakaubo at uh, yung katawan ko ay parang matamlay talaga, no. Palagi akong inaantok at parang uh, always uh, low energy nung uh, sa panahon na uh, lumaki ako or uh, nadagdagan yung uh, timbang ko. Siguro dahil sa mga unhealthy foods or mga pagkain at inumin na yun nga hindi healthy na maaaring nakakaapekto sa uh, katawan ko at uh, bihira na rin akong nag- mag-exercise sa time na yun. Kaya yun yung mga napansin ko, no. Hanggang sa dumating yung time na uh, halos hindi ko na masara yung lower pants ng uh, uniform ko. Kaya doon talaga ako naging conscious sa sarili ko na uh, kailangan kong baguhin yung sistema, no, sa the way uh, sa pagkain, sa inumin at saka sa lifestyle, no, na kailangan ibalik ko yung exercise para sa aking uh, sarili at sa aking uh, kalusugan. At yun, uh, unti-unti kong uh, binago talaga yung sarili ko, uh, particularly sa aking uh, pag-isip, no, sa mindset.
So, nag-research ako, nagbasa ako ng libro about a healthy diet at uh, fitness, no? So, pina-follow ko din sa Facebook at YouTube yung mga uh, fitness coach. Anyway, uh, libre naman yun eh. Kaya, yun yung mga pina-follow ko para may marami akong makuha idea. So, uh, naging effective naman, ina-apply ko at uh, kinukulit ko yun at ina-apply ko sa sarili ko. So, hanggang sa nakuha ko yung uh, fitness goal ko, no? Pinagsabay ko yung healthy diet at uh, proper uh, workout or uh, exercise, no? Kasama na yun yung uh, le- uh, weightlifting at saka martial arts. At uh, yun na, uh, naging effective naman sa akin, no? Kaya uh, masaya ako kasi from uh, sixty-eight kilograms na eight kilos, no, nadagdag sa timbang ko, uh, napababa ko siya ng uh, sixty or uh, sixty-one kilograms, no? So nakuha ko din yung uh, fitness goal ko uli. So uh, yun yung naging uh, takbo ng uh, fitness journey ko hanggang ngayon ay uh, na-maintain ko yung timbang na nasa sixty to sixty-one kilograms, no? At uh, aside from uh, healthy diet at uh, workout ay uh, may uh, nabasa din akong libro about fasting at uh, may uh, pinapanood din akong doktor na about fasting, no? So ano yung uh, mga uh, benefits ng uh, fasting para sa ating kalusugan. So isa ito sa mga technique, no, na ginamit ko rin kung uh, paano ko uh, pumayat ng mabilis, no? So itong uh, fasting. So ngayon mga kaasenso, ano nga ba ang fasting? Ang fasting mga kaasenso para sa akin ay uh, yung uh, nire-restrict mo yung uh, katawan mo na kumain ng mga pagkain, no? So may iba na uh, kayang-kaya nilang itolerate yung isang araw, tatlong araw na hindi kumakain, or uh, may iba nga is uh, one week silang nagpa-fasting. So yun yung na-tolerate nila. Pero sa ginagawa ko mga kaasenso ay uh, nag-skip lang ako ng breakfast. So yun yung uh, fasting style ko. So uh, kung magpa-fasting ako bukas, so kakain ako mamaya uh, seven P M, no, dinner. So kinabukasan ay uh, ni-skip ko yung breakfast. So wala akong breakfast, wala akong uh, kinakain na kahit anong pagkain, no? So hanggang sa abot ng uh, twelve P M, so doon na ako mag uh, lunch or uh, doon ako kumakain. So skip lang ako ng breakfast. So ginagawa ko yan uh, twice a week, no? So magpa-fasting ako ng Lunes, then another sa Friday magpa-fasting na ako. So Kahit uh, twice a week lang na. Uh, yun yung ginagawa ko na effective naman para sa akin at doable din. At ito na mga kaasenso yung uh, mga benefits of uh, fasting, no? Pag-aayuno. So, una mga kaasenso ay uh, mapapabuti yung uh, kalusugan ng ating puso, no? So, mapapababa yung uh, cholesterol level natin at yung uh, triglyceride, no, level. So, nalala ko dati nung uh, hindi pa ako nagfa-fasting, no? Kasi kami kasi ma- ng uh, taga B F P ay uh, yearly kami may lab test, no, may medical. So, sa lab test ay uh, meron doon yung uh, makikita yung uh, cholesterol level, no, result. So, dati yung uh, hindi pa ako nag-fasting, hindi pa ako nag uh, active sa exercise at healthy diet, talagang uh, border yung cholesterol level ko, no. Uh, papunta na sa uh, high blood siguro. So, napansin ko nung uh, nagsimula na akong mag-fasting, mag healthy diet at exercise, uh, unti-unting bumababa yung cholesterol level ko at yung uh, triglyceride level. So, yun yung uh, na-observe ko, no? So, uh, ibig sabihin nun, dahil uh, umabot sa time na naging uh, normal talaga yung cholesterol level ko. So, nakakatulong talaga yung isa is yung fasting, no, sa kalusugan ng ating puso. Next, uh, benefit of fasting ay uh, mapababa yung uh, timbang natin, no? So, uh, dahil uh, sa fasting nire-restrict yung uh, katawan mo na kumain in a certain period of time. So, ang nangyayari kasi is uh, yung mga taba sa katawan mo yung kinukuha ng uh, katawan mo para gagawin niyang energy, no? Para may uh, lakas ka pang makakapaglakad. Dahil nga wala kang kinakain na pagkain, so yun nga, yung mga taba, yung nakatagong taba yung kinukuha, no? Para magiging energy mo, para uh, may lakas ka pang kung ano yung activity na gagawin mo. So, ganun ka-effective yung fasting. Next benefit ng uh, fasting ay uh, makakatulong ito upang uh, mapabuti yung uh, pag-regulate ng uh, sugar sa ating dugo, no? Which is uh, effective naman talaga at uh, na-observe ko din ito kasi sa lab test namin uh, yearly. So, nung uh, hindi pa ako nagfa-fasting, so border din yung uh, uh, sugar level ko, no? So, mataas din talaga. So, simula nung uh, nagfa-fasting ako after nung mga uh, months na yon ay uh, unti-unting naging normal, no? Naging uh, maganda yung sugar level ko. Next uh, benefit of fasting ay uh, nakapagpataas uh, ito ng energy level natin, no? So, uh, ito rin yung uh, napapansin ko, no? Uh, minsan kasi uh, sa umaga nagfa-fasting ako, so sinasabay ko yung uh, weightlifting na workout ko. At uh, yun nga, uh, before, so thirty minutes, medyo Ah, kinakapos na ako sa energy. So simula nung ah, pinagsabay ko yung fasting at saka ah, workout, ah, napapansin ko na ah, nagiging ah, malakas talaga ako, no? Kasi wala akong kinakain na pagkain. So ang naging source of energy ko is yung mga stored fats ko, which is napaka-effective, no? Kasi long lasting yung energy mo eh, kasi ah, stored fats yung ah, ginagawang energy ng katawan mo. Ah, napapansin ko nagiging ah, malakas talaga ako. So from ah, thirty minutes na workout ko sa oras na yon ay ah, kahit isang oras oh, or ah, isa at kalahating oras ay ah, maganda pa rin yung performance ko sa aking mga workout. So yun yung isa sa mga kagandahan ng ah, fasting. Next, ah, benefit of ah, fasting ay ah, nakakatulong ito upang mapapabuti yung ah, mental focus natin. So which is ah, nangyari talaga, no? Ah, so it, isa ito sa ah, magandang nangyari sa sarili ko dahil ah, dati ay makakalimutin na talaga ako, no? So ah, ngayon kapag ah, nagbabasa ako ng libro, mas ah, klaro at ah, mas ah, ma- mabilis kong na-absorb yung mga binabasa ko, no, na libro. At ah, hindi na rin ako makakalimutin, no? So yun yung ah, naging ah, ah, nangyari, no, na parang ah, naging nag-improve yung ah, mental focus ko at ah, hindi na ako makakalimutin. So yun yung isa sa kagandahan sa ah, fasting. Next benefit of fasting ay ah, nakakatulong ito upang mapalakas yung ating immune system, no? So ito yung ah, naging ah, experience ko din na ah, dati mga kaasenso, nung ah, hindi pa ako nagpa-fasting, wala pang healthy diet at ah, exercise. So madalas na akong nagkakasakit, no? Ah, twice a week nagkakasipon ako or nagkakaubo or minsan ah, every month, no? So ah, madalas ding sumasakit yung ulo ko. Pero ah, simula nung ah, nag-fasting na ako ay ah, bihira na lang akong nagkakasipon at nagkakaubo at ah, totoo talaga ito nangyari sa buhay ko. So ah, napakaganda ng ah, fasting na isama sa ating ah, healthy lifestyle, no? Na ah, talagang effective talaga. Next, ah, benefit of fasting ay ah, nakakatulong ito upang ah, mapaganda yung ah, pagtunaw ng ating ah, pagkain sa katawan, no? So ito din ay ah, na-experience ko din na ah, yun nga, ang fasting ay ah, dahil ah, nire-restrict mo yung katawan mo na ah, kumain, ah, bibigyan ng oras yung ating di- digestive system na ah, makapagpahinga, no? At ah, sa time na ah, babalik tayo sa pagkain, so ah, maganda na yung ah, performance ng ating digestive system kasi nakakapagpahinga siya eh. So maganda na yung ating ah, metabolism. So yun yung isa sa benefit of ah, pagfa-fasting.
Next, uh, benefit of fasting ay uh, nakakapagpahaba ito ng ating buhay, no? So base sa mga research at uh, base na rin sa sa history, no? So sinaunang panahon ay yung mga ancestor natin ay uh, uh, wala pa yung uh, breakfast, no? Hindi pa uso yung breakfast kasi yung mga ancestor natin ay uh, busy kasi sila na mag-hunt, no, ng mga uh, baboy ramo or uh, kung ano man yung mga exotic na mga pagkain na kaya nilang i- i-hunt. So uh, kumakain lang sila pag uwi, no? So yun, uh, after nilang mag-hunt, no? So yun, uh, maganda yung buhay nila, tataas talaga yung mga lifespan nila noon dahil sa uh, hindi pa uso yung breakfast talaga sa sinaunang panahon. So yun, uh, matataas yung buhay ng ating mga ancestors, uh, ilang years silang nabubuhay sa mundo. So yun yung isa sa uh, ginagamit nila no, no pag uh, fasting. So yan yung mga benefits ng uh, fasting or uh, pag-aayuno, no? May mga side effects din naman na uh, which is normal, no? So yan yung mga sinasabi ng mga doktor na pina-follow ko or uh, yan din yung uh, mga nababasa ko sa libro, no, na during uh, fasting stage ay uh, uh, sumasakit yung ulo mo or uh, humahapdi yung tiyan mo. Kasi yung sa time na yan, during uh, fasting ay kinukuha na yung mga stored fats mo, kaya uh, yun yung uh, ginagawang energy ng katawan mo, kaya normal lang na uh, medyo mahapdi talaga yung uh, tiyan mo. So, yun. Anyway, uh, tolerable naman yung mga side effects na yun at uh, konti lang naman at uh, kayang-kaya natin yan. Uh, kinaya ko nga, no? So, I'm sure uh, kaya mo din yan. At uh, yun nga, mag-focus tayo sa mga uh, good benefits ng fasting. So, para sa ating uh, kalusugan at uh, ikabubuti ng ating buhay. At bakit ko nga ba ginagawa ito mga kasinso, no? Bakit ko nga ba sinishare ito sa inyo? Dahil uh, naniniwala ako na health is wealth, no? So, napaka-importante talaga na uh, i-priority natin yung ating health kasi sayang yung ating mga investment, sayang yung ating mga pinaghirapan kung uh, hindi tayo healthy, no? So, uh, malaking uh, isang uh, pundasyon sa ating buhay is yung ating kalusugan talaga, yung ating health, no? Kasi pag uh, hindi ka healthy, maapektuhan na yung mga ibang aspeto ng ating buhay, no? So, uh, labanan natin yung katamaran natin, mag-exercise, labanan, uh, maging uh, disiplinado tayo, no? Lalong-lalo na sa mga unhealthy na mga pagkain at uh, mga habit. So, sama-sama tayo mga kaasinso. May uh, community nga pala akong binubuo na uh, tinatawag na Kaasinso Group, no? So, doon uh, may mga uh, diskarte tayong tips, no, na sinishare sa isa't isa about uh, negosyo, tips at saka uh, fitness tips, no? So, click mo lang yung link at uh, pwede kang mag-join.
At uh, yan mga kaasinso, no, kung uh, nakuha ko man yung fitness goal ko, I'm sure na uh, kaya mo din yan kaasinso, no, na makuha mo yung uh, fitness goal mo. Basta simulan mo lang, uh, be consistent, uh, never give up, no? Uh, be disciplined, no, sa mga, lalong-lalo na sa mga kinakain natin, no? So, uh, nga pala mga kaasinso, kung uh, gusto mo ng healthy uh, pre-workout snack, available pa rin yung ating uh, Pinoy's Banana Chips, no? So maganda siyang gawin as a pre-workout snack. Uh, high in potassium, kaya nakakatulong ho yan para mapa uh, boost yung energy natin, no, uh, before uh, workout. So uh, sa mga gusto namang uh, magnegosyo, simulan magnegosyo, uh, ay uh, available din kami for uh, business partner, no? So uh, message lang po. At yan mga kaasinso, no, uh, lagi nating tatandaan na kahit anumang hamon ng buhay, uh, wag na wag kang susuko, no? Gawin mo lang kung ano yung uh, dapat mong gawin, gawin mo lang kung ano yung tama. So, uh, thank you for uh, watching mga kaasinso. Uh, please like and share na rin para mapalaganap natin yung ating uh, mga fitness tips at uh, negosyo tips, no? So, uh, mag-ingat po kayo palagi mga kaasinso at uh, see you next vlog. Bye guys!